Good morning, good morning sa inyong lahat. Araw ngayon, apit sa araw ngayon ng Biyernes, petsa uno sa buwan sa, sa taon ng twenty twenty-four. Sana bago nyo panoorin yung video ko na to, paki-like nyo naman tsaka paki-subscribe yung ano ko, yung channel ko. Pinalitan ko yung channel ko kasi may nag-alam. Dati Penpixel Vlog, ngayon mga kalubihan Vlog na kasi binago ko yung ano, pinakialaman kasi kaya binago ko yung email ad ko tsaka pangalan ng ano ko, yung channel ko. Kaya umuwi na po ako galing ng ano, galing ng Pampanga. Pagkagaling ko ng Pampanga, diretso ako dito sa amin. Ay, doon muna ako sa ano, sa sa, sa bahay namin doon sa barangay. Doon dati yung bahay ko. Tapos umuwi na ako kasi pina, pina, hindi na ako pinabalik, pinauwi ng asawa ko kasi ito na, may sakit na ako. Hindi na ako pinauwi doon sa amin. Pero nung ano, nung umuwi ako nung July two thousand twenty-two, umuwi ako doon pa rin ako umuwi sa bahay namin. Pero, pero nung, nung January twenty twenty-three, di na ako niya pinabalik doon sa amin. Kasi ganito na ang itsura ko, may sakit na ako. Kaya, kaya, kaya hindi na, hindi na niya ako pinauwi doon sa amin. Humarap ngayon ako sa camera kasi manghingi ako ng tulong kay Sir kay Senator Chiz Escudero na sana manghingi ako ng tulong na pagawaan niya na, pagawaan sana na ng tulay yung ano dito, ilog sa amin. Kasi nag-aaral yung dalawa kong anak. Pag umuulan ng malakas, hindi sila makadaan. Kaya kailangan ng tulay. Kaya yun ang hilingin ko kay Senador Chiz. Kaya sa kanya ako nanghingi ng tulong kasi magka Region five kami. Region five din siya.
Sorsogon siya, Masbate kami. Kaya, kaya parehas kami na region. Kaya sa kanya ako nanghingi ng tulong para sana matulungan niya yung, yung mga kapuro ko na sana magawa ng tulay yung ano dito sa amin. Tulay na sana yung maka, maka, makadaan yung kalabaw. Kasi pag tao lang yung makadaan, hindi naman maganda pag tao lang makadaan. Pag uh, kailangan yung makadaan yung kalabaw para pag lumaki yung, yung tubig, makakadaan yung din yung kalabaw. Siguro mga sampung bahay yung maka, makadaan dyan sa ano na yan, sampung bahay na may mga tao yung, hindi naman pwede yung bahay ang dadaan, yung tao. Tao sa sampung bahay na yan yung makakadaan dyan. Hindi naman pwede na yung sampung bahay ang makakadaan sa tulay. Yung sampung bahay na may ta na tao. Kaya kailangan na, ng tulay, ng tulay talaga. Para makadaan yung mga bata ko, tsaka, tsaka may mga estudyante din dyan sa kabila na, na ma, pwedeng dumaan. Kaya kailangan talaga ng tulay, Senador, na sana matulungan mo yung ano ko dito, yung mga kapuro ko, kasi pag umulan nga ng malakas, hindi na sila makadaan. Buti sana kung umulan dito pa sila sa bahay, paano kung umulan doon sila sa eskwelahan? Isang beses nga na umulan doon sa eskwelahan, kinabahan na kami ng nanay ko kasi kasi bakit hapon na hindi pa sila umuwi. Pinuntahan ko doon sa ilog, wala sila doon. Yung pala doon sila dumaan sa malayo para mahina na yung tubig dyan ang dadaan sa ano, sa ilog na yan. Kaya kailangan talaga ng tulay. Kaya alam ko po busy ka sa Senado, dyan sa Senado. Marami ka namang tauhan dyan na makakapanood siguro nito. Na sana matulungan mo po yung ano ko dito, yung concern ko po. Na sana, na sana magawa ng tulay yung ano dyan, yung ilog. Yung makadaan yung kalabaw para para kahit lumaki man yung tubig, makadaan yung kalabaw.
Sana yung, yung dalawa kong anak, babae at saka lalaki, yung panganay lalaki, twelve years old yung panganay, yung pangalawa eleven. Pagkasunod na lang sila. November yung yung panganay ko, yung yung ano January. Ngayong November mag ano na siya, mag mag twelve. Tapos yung ano ko, yung pangalawa ko ay mag ten pa lang pala, mag, mag, mag tama, mag eleven siya na ano, mag eleven siya sa January two thousand twenty-five. Kaya yan ang inaano ko, hihingin kong tulong sa iyo, Senador. Sana mapanood to ni ano, ni Ma'am Ma'am Heart Evangelista. Sana mapanood mo ito, Ma'am, Ma'am Heart, ng ang ano ko, ang ano ko, ang concern ko. Sana mapanood nyo para matulungan mo yung matulungan yung anak ko. Maraming salamat po.